Punong-puno yung ating box. Oh. <laughs> Gawin natin tong tinapa mga kamis vlog. Hello, hello mga kamis vlog. Magandang umaga mga kamis vlog. Madaling araw na mga kamis vlog, alas 3 na pasado. Ayan at nandito tayo ngayon sa labas ng bahay kasi kakarating lang namin ni Joy mga kamis vlog na mingwit ulit kami. At hindi kami nakapag-video doon mga kamis vlog kasi sobrang dilim at walang maghahawak ng kamera. Kaya ito yung aming huli mga kamis vlog. Ito yung aming huli mga kamis vlog ngayong gabi. Nag nightfishing kami ni Joy mga kamis vlog, no. Ito yung aming huli. Ayan, ang dami. Ang lalaki oh. Oh. Ang lalaki nito. Oh, makarel. Makarel mga kamis vlog. Oh, panggawang tinapa natin to mga kamis vlog, pambenta. So, maraming maraming salamat sa blessings talaga, Lord, na binigyan nyo kami ng blessings. Magpanghanap buhay na naman kami nito. Gagawin ko tong tinapa mga kamis vlog. Ayan. Tapos, nandito pa yung iba oh. Ayan, ang lalaki oh. Tapos ito, may mga matambaka rin tayo dito mga kamis vlog oh. Ayan, matambaka. Burot to sa ano, tawag sa amin. Hindi ko alam kung tawag dito talaga sa ano, sa Manila, sa probinsya, burot to eh. Oh, ang lalaki. Tapos ang lalaki ng makarel natin mga kamis vlog. Saktong-sakto pala sa ano, sa ating gagawing tinapa. At ito nga mga kamis vlog, mayroon akong binabad dito na yelo. Ayan. Ito mga kamis vlog, mantsa yan sa ano, sa pambuhos namin, yung taba ng isda yan. Yung pinambubuhos namin sa ano para hindi ay para lumapit yung mga isda. Ayan. Thank you Lord. Bukas mga kamis vlog, sisikapin ko na ano, matapos ko yung masimulan ko ulit yung aking tinapahan kasi dumating na rin yung ano ko, pang ano, yung pang sealed ko ng plastic. So yiyelohan na natin to mga kamis vlog para makapagpahinga na rin. So bukas na lang ulit mga kamis vlog, ituloy natin tong ating pagbibideo kasi maglilinisin ko yung ating isdang ano, huli ngayong gabi. Bukas ng umaga mga kamis vlog, no. So see you tomorrow mga kamis vlog. Magandang morning mga kamis vlog, no. Ayan, andito tayo ngayon ulit sa labas kasi lilinisin na natin mga kamis vlog yung nahuli nating mga isda kagabi na pinamingwitan namin. So tatanggalin ko sila dito sa box natin mga kamis vlog kasi andito pa sila sa ating box. Wait lang ha. Ito yung ating huli kagabi mga kamis vlog. Aray, ang lamig. Ayan. Dito ako sa labas naglinis para ano, mabilis maglinis. Kasi pag sa loob, maliit ang ating space sa loob kaya mas maganda dito tayo sa labas. Ito, dami nito.
Yan. Ito yung sa maliit na basket mga kamixvlog. Huli natin ito dito sa maliit na lagayan. Yan. Tigas na. Oh. Yan. Ito yung sa maliit na box mga kamixvlog. Tapos ito yung sa malaki. Ito yung sa malaking box. Yan. Dami. Thank you Lord. Marami tayong gagawing tinapa. Medyo gabi na nga kami namingwit ni Joy. Magsimula kami siguro mga alas 10 na ba ata yun? O alas 9 pasado na siguro kami nagsimula. Ayan. Uy. Marami isda. Thank you Lord sa blessing. Oh. <laughs> Punong-puno. Punong-puno yung ating box. Oh. <laughs> Gawin natin tong tinapa mga kamixvlog. Ayan. Dami. Thank you Lord. Yan mga kamixvlog, ilapit ko lang. Pakita ko yung ating huli kagabi. Ayun o. <laughs> Isang lamesa. <laughs> Ayan, isang lamesa yung huli natin. Dami. Kakatuwa mamingwit. Ganyan, pag ganyan karaming huli. Sulb-sulb nga maglinis nito mga kamixvlog. <laughs> Sipag at tiyaga lang mga kamixvlog, mayroon ka ng malibreng ulam at marami kang mahuhuli. Magpupuyat ka nga lang mga kamixvlog kasi yung ganito kalalaking huli dito sa lugar namin, nagsisimula sila kumagat ng sa kain sa pain mga alas 10 hanggang alas 12 yan o alas 2 hanggang alas 2 yan. Ayan. Lagay ko muna mga kamixvlog no kasi tanggalan natin ng ano, bituka. <coughs> Hindi ko na alam tuloy kung paano ko to simulan ngayon. <laughs> Sa dami ng isda. Sa dami ng isda, di ko na alam kung paano ko simulan. Malapit na tayo mga kamixvlog makagawa ng tinapahan. Kaya sa mga nakakapanood ditong mga video ko mga kamixvlog, magpa-reserve na kayo mga kamixvlog, baka maubusan kayo. <laughs>
Sana all.
Yan. <coughs> Hindi ko na alam mga kamixvlog kung saan ako mag-umpisa dito. Kasi kailangan tanggalin yung hasang mga kamixvlog sa ating tinapa para malinis yung ating tinapa. Pero yung iba kasi gusto nila ng may tawag dito, may hasang. Pero dito try natin lang na na tanggalan ng hasang. Lalaki ng ating huli. Tsambang-tsamba talaga. Kailangan na natin i-defrost yung ating freezer para kasi di pa ako tapos gumawa mga kamixvlog ng di pa ako tapos gumawa ng mga ay ng ating tinaptapahan. Namimingwit lang kami dito, namimingwit lang kami mga kamixvlog para mayroon tayong ipon sa ating gagawing tinapa. Para pag makapagsimula na tayo gumawa ng tinapa ay ready na yung ating tapahan. Ay ating tapahan yung ating mga isda na ating gagawing tinapa. Kaya nagsimula na kami ni Joy na mamingwit. Yan. I-post ko na lang muna yung ating video mga kamixvlog para hindi na masyadong mahaba yung ating video. So see you mamaya mga kamixvlog. Eh mga kamixvlog, tapos ko na tanggalan ng hiwain yung gitna. So tanggalan naman natin ngayon ng hasang. So yung hasang pala kamixvlog tsaka yung bituka dito natin ilalagay para meron tayong pambuhos. Kasi yung bituka nito mga kamixvlog ginagamit kong pambuhos para pag lumapit yung mga isda, maraming isda yung lumalapit. Basta nahiwa mo yung gitna mga kamixvlog, sama na lahat ng bituka niya. Dito. Ayan, dito sa part na to mga kamixvlog ay pinorward ko na yung ating video kasi tapos ko na rin naman tanggalan ng hasang at bituka. So dito mga kamixvlog ay akin ay hinugasan ko na mga kamixvlog yung yung isda at saka yung loob ng tiyan niya, at saka yung sa may ulo para matanggal yung mga natitirang dugo mga kamixvlog, para ma-sure natin na malinis yung ating gagawing tinapa para sa mga makabili ay sulit yung kanilang ibabayad mga kamix vlog.
Ayan mga kamixvlog. Meron akong plastic dito mga kamixvlog kasi ipa-plastic na natin yung ating nahuling isda. At ipo-frozen muna natin to mga kamixvlog para ano, kulan yung ating pa-vlog ko rin mga kamixvlog. Ano natin gawin yung ating uy, uy. Oh, diba? Galing. Ganyan lang mga kamixvlog, no? Ang gagawin natin. Okay lang to punuin. Kahit mga 6 na piraso siguro yung ating ilalagay pa kasi di-defrost naman natin to mga kamixvlog. O 7. Yan, ganun. Uy. Mamadali ako Miss Vlog kasi pupunta kami ni Joy sa Fyra. Yan, one down. O, bili na kayo, bili na kayo, bili na kayo.
I'll have to ask my accountant about that.
O, 8 lang isang kilo, 8.
Pwede na!
<laughs> Thanks God sa blessings. O, bili na, bili, bili. Bili mga suki. <laughs> Para akong nasa tindahan, no? <laughs> 2, 4, 6, 8, 10. Oh, 10 kilo na yan, mga kamixvlog. Sa mga 20 mahigit kilo pala ito mga kamixvlog nung ano pa, may kasama pa bituka. O, 2 kilo. 2, 4, 6, 8, 10, 12, oh, 14. Siyempre, linis na ito mga kamixvlog, kaya bawas, less na yung timbang. Pero mahigit 2 kilo itong isang plastic na to.
Oh, sakto yung kinuha natin plastic ah. <laughs> Kaya kung may tumalsik. Wala, sakto. Tsamba rin yung plastic natin ah. Ito mga pamprito natin mga kamis vlog. Okay. So ayun mga kamis vlog, naibalot na natin. Ito mga 1 kilo to mga kamis vlog. Ito mga 1 kilo. Ito may 1 kilo. Ito yung mga naka-plastic dito mga kamis vlog, ayan. So ayan na yung mga naka-plastic mga kamis vlog. So bili-bili na kayo, baka maubusan.
Sana all.
<laughs> 2 kilo mahigit ang laman nito mga kamis vlog. Kulang-kulang 3 kilo laman nito. Yung mga nasa plastic na ito. Ayan. Ito yung ating nga pamingwitan kagabi. Nalinis na natin at puprosin ko na mga kamis vlog. So bye bye mga kamis vlog, hanggang sa sunod nating video. At maraming, maraming salamat sa panonood mga kamis vlog, no. At sana gabayan tayo lagi ng ating may kapal. So sipag at tiyaga lang mga kamis vlog para makakain tayo ng libre isda mga kamis vlog. So salamat sa panonood mga kamis vlog. Bye bye.